Okay, good day po sa mga follower ko dito sa channel na to, dito sa Pow Salud Project. Sa mga hindi po nakakilala sa akin, ako po yung may-ari ng Powcast Sports. Yun yung main channel ko. Yun, doon ako mas kilala actually. At lately, yung views noon medyo hindi masyado maganda in terms of views, pero financially, okay naman kasi kahit na ganun, eh, may mga sponsors pa rin tayo na mga pumapasok. So very thankful ako sa opportunity outside of social media, yung kinukuha tayo as host or guestings, tapos of course the sponsors. Anyway, gusto ko lang mag-share ng journey ko lately. Anyway, tuwing umaga po, ang ginagawa ko, nagbabasa ako ng mga balita sa sports mainly. No? At lately, parang iniisip ko parang ang hinahanap kong balita, instead yung interesado ko, eh yung sa tingin kong magba-viral or sa tingin ko pag-uusapan, yung sa tingin ko marami magre-react. Minsan parang nagti-trigger. Parang sabi ko, parang hindi ako masaya sa nangyayari. Although may mga views naman tayo paminsan-minsan, you know, lalo na pag mga critical topics, pare, pero it seems like I wasn't really that happy. Although I'm happy generally of what I'm doing because I'm interested in sports, basketball, boxing at iba pa. Pero parang sabi ko, parang may mali. Parang hindi ako ganito dati na parang may kulang. But you know, nandiyan dyan naman kayo, nandiyan dyan yung mga followers ko sa Powcast Sports, lagi naman nandoon. Pero parang kulang. Sabi ko, ano ba yun? And kahapon, o ng isang araw, nakapag-interview ulit ako. Ay, hindi ko nagagawa mag-interview ng athletes for a long time kasi medyo nawalan ako ng gana because I thought initially I was helping yung mga ibang mga ano, mga nagsasalita na pinagkakakitaan. So parang tinamad talaga ako. Tas ang hirap pa mag-interviews. But lately, oy, kagahapon, napag-interview ako ng isang international boxer and I had fun. Naalala ko bigla, parang most of my content back then was a lot of interviews doon sa aking isang channel. May point po ako dito, sabihin ko po sa inyo, lalo na sa mga vloggers na kagaya ko, YouTuber or social media. Actually, generally, okay naman yung views ko sa Facebook. Yung YouTube ko medyo bumagsak, lahat naman yata tayo, no? Kaya ang sponsor lang yata daw ang malakas ang kita ngayon eh, pag may sponsor ka eh. Anyway, sabi ko, I should go back to interviewing kasi that's really, I think, where I'm good at. Doon ako nakilala na makipag-usap sa mga atleta, lalo na sa mga boksingero. Kasi neglected nga po yung mga boksingero dati. Dati kasi wala, halos wala naman hanggang ngayon wala naman masyado nag-i-interview. Maraming nagko-content, pero mga kino-content din naman nila, eh, you know, kuha sa iba, tapos mga highlights-highlights lang, kung sino lang yung sikat. So, kawawa pa rin yung mga hindi talaga masyado kilalang boksingero, tsaka sobrang daming hate na ngayon. Sabi ko, paano ba ako napasama dito sa mga hate-hate na ganito? This was not my style. Gaya dati, no?
Wala naman kasing ano, ibang vloggers dati. Parang iilan lang or isa lang ako yata nag-i-interview dati, kadalasan eh. So, wala talaga akong kaaway. Wala akong mga inaway. Ngayon lang talaga. Naalala ko pa noon, kwento ko sa inyo, announcer kasi ako dati. Nag-announce ako. Nag-announce ako dahil hindi sa passion ko yung pag-announce. But passion ko na dumikit sa mga boksingero tsaka sa mga atleta. Gusto kong mas makilala sila, ma-interview sila, makapag-video. Hindi pa kasi uso yun yung ano eh, yung video-video noon. Ako pa lang yung isa sa una. At hindi pa kumikita noon eh. Ngayon lang naman kumita ng ganyan eh. At saka na-establish yung YouTube monetization. Kaya ngayon, dati mga pumapasok na ganyan, so mga shoutout sa mga nauuna talaga ng mga vloggers, walang kita yan. Ngayon lang, yung mga, ngayon mga pumapasok, yung mga vloggers na feeling vloggers na puro nakaw naman content at saka puro fake news, eh, pera ang dahilan kaya sila pumasok tayo. Pumasok tayo dahil mahal natin yung sports, tsaka interesado tayo or we're a fan of the sports. At least, hindi naman natin nilalahat kasi marami din ngayon talaga. Kaya lang sila pumasok sa pagbablog eh dahil sa pera. Eh pag nawala yung pera, wala na. Sayang na. Alam ng mga followers yan eh. You know, I'm very happy. Naka 1 million ako sa Facebook. More than half a million sa YouTube. And I'm sure nahanap na nila siguro yung mga interviews ko. <laughs> So, sa akin guys, I'm blessed, no? Nakikita naman natin, we continue to evolve. Importante naman yung pag-evolve, but wag po natin kakalimutan kung saan tayo nanggaling. Minsan pag parang feeling natin naliligaw na tayo, or parang feeling natin parang napapagod na ako. Walang problema magpahinga. Ako nga, nagpahinga ako ng isang araw. Kala ng mga tao na na-report daw ako kasi, you know, natutunan ko to sa pinag-aralan ko kasi basta totoo yung sinasabi mo, you have the rights to give your opinion. Pwedeng magpahinga. And then look back sa nga nanggaling. What was your inspiration of your doing this? Kasi may mga ilan akong kilala, sabi na parang titigil na rin ako sir. Wag po kayo titigil. Pahinga lang kayo. Okay naman mapagod eh. Talaga naman tao lang tayo, hindi tayo robot nga. Minsan naubusan ng baterya eh. So, sa akin, you know, go back. See kung ano yung nagpasaya sa'yo dati, bakit mo ito ginawa to. Kung pera yan, wala talaga. <laughs> Kasi hindi ganun eh. Remind yourself. Uso na yan eh. Remind yourself why you did this and what made you happy. Pag naliligaw ka, makikita mo ulit yung sarili mo. And just continue to move forward. Alam ko, iba na ang panahon ngayon at saka noon. Kung dati, gusto ko lang dikit-dikit, parang na-accomplish ko na kasi siya eh. We have to evolve, but we should never forget kung ano yung pinanggalingan natin. Kasi iba na sitwasyon ngayon. Medyo, syempre, nakilala na tayo. Malamang ikaw, gano'n na rin. Iba na rin sitwasyon mo.
But yun lang. Huwag kakalimutan lagi kung saan tayo nanggaling. And ang pinaka-importante sa lahat, when you're feeling a bit down, eh, never give up. Just rest, but still continue what you're doing. Sa ano pa lang ngayon, ano? Nauso yung mga bashers, lahat nakakapagsalita. Everyone has their own opinion. Siguro matuto tayong tumanggap. Matuto tayong tumanggap kasi sa mundo na ginagalawan natin, mga vloggers or kahit hindi nga vloggers, ang daming mga bashers eh. Basta kilala kayo sa social media, hindi nyo na maiwasan yan. Just learn how to accept, move on. Huwag nyo basahin kung hindi nyo kaya. But never let that affect you. As long as you go back to your basic and you know what you're doing is the right thing and it's the fact, then you don't have any problem. So yun lang, ma-share ko lang. Tamo, nagamit ko tong channel na to kasi I always wanted to be a inspiration and motivation, no? Not necessarily a speaker anymore. I don't know. Pero, maybe in the future, pwede pa. And I just never give up, guys. Yun lang. Nag-share lang ako. Salamat po.